He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Isang pag-ibig na kay tagal mong inantay. Isang pangako na hindi binitawan. At isang tanong na bumabalik sa bawat tibok ng puso. Hanggang saan nga ba kayang maghintay ang isang taong tunay na nagmamahal? Sa isang maliit na baryo sa gilid ng dagat, may matandang simbahan na saksi sa libu-libong panata ng pag-ibig. At doon, gabi-gabi, may isang lalaking nakaupo sa hagdan, hawak ang luma at kupas na singsing, tila hinihintay ang isang alaala na matagal nang lumipas. Bakit nga ba may mga pusong nananatiling tapat, kahit ang oras ay matagal nang lumampas? Bakit may mga pangako na kahit ang hangin at ulan ay hindi kayang burahin? Ang kanyang pangalan ay Andres, dating mangingisdang kilala sa buong baryo. Sa bawat hampas ng alon, dala niya ang alaala ng isang pangakong hindi natupad. At sa bawat pagbalik niya sa simbahan, laging isa ang tanong sa kanyang isip. Darating pa ba siya? Si Maria, ang dalagang minahal niya mula pagkabata. Magkatabi silang lumaki sa mga palayan, magkasabay sa pagdiriwang ng pista, magkahawak sa liwanag ng mga parol tuwing Kapaskuhan. Ngunit isang araw, dumating ang pagkakataong sinira ang kanilang pangarap. Napilitang umalis si Maria papuntang Maynila upang makapag-aral, dala ang pangako na babalik siya. At iniwan kay Andres ang isang pangungusap na paulit-ulit pa ring umaalingawngaw sa kanyang isip. Hihintayin mo ba ako kahit gaano katagal? Lumipas ang taon, nagbago ang baryo. Ang mga kaibigan nilang dati naglalaro sa kalsada, ngayo'y may sariling pamilya na. Ang tindahan sa kanto, dati tindahan ng candy, ngayo'y modernong sari-sari store na. Ngunit si Andres, hindi nagbago ang ginagawa, naghihintay pa rin. Sa bawat pista ng bayan, laging nakatingin si Andres sa pintuan ng simbahan. Sa bawat misa de gallo, laging umaasang baka sa huling araw ng nobena, makita niya si Maria na muling papasok, dala ang parehong ngiti. At sa bawat taong lumilipas, isang tanong ang bumabalot sa kanya. Totoo pa rin kaya ang pangako niya? Hanggang isang gabi ng tag-ulan, habang kumukulog at kumikidlat, nakarinig si Andres ng mga yabag mula sa madilim na kalye. Dahan-dahan siyang tumingin, hawak-hawak pa rin ang singsing na matagal nang nakalaan. At sa bawat paglapit ng yabag na iyon, tumibok ng malakas ang kanyang puso. Ang tanong, si Maria na kaya ito o isa lamang na panibagong alaala na magpapahirap muli sa kanya? Basang-basa ang paligid, tumutulo ang ulan mula sa bubong ng simbahan, at ang mga kandila sa gilid ng altar ay halos mamatay sa lakas ng hangin. Ngunit sa bawat yabag na lumalapit, mas lalo pang lumalakas ang tibok ng dibdib ni Andres, para bang bumabalik ang lahat ng taon na kanyang inantay. Hindi niya alam kung panaginip ba iyon o isang pagsagot ng tadhana sa matagal na niyang panalangin. Sa liwanag ng kidlat, nasilayan niya ang isang anino. Isang babae, nakapayong, nakasuot ng simpleng bestidang kulay puti, tila hinugasan ng ulan ang mahabang biyahe ng kanyang pag-uwi. Hawak-hawak ang maliit na maleta, at sa bawat hakbang, mas nakikilala ni Andres ang hugis ng kanyang mukha. Hindi siya makagalaw, parang itinulos ng oras sa hagdan ng simbahan.
Andres. Isang tinig na hindi nawala sa kanyang pandinig sa loob ng maraming taon. Isang tinig na kahit sa ingay ng dagat, sa kuliglig ng gabi, at sa awit ng mga alon, hindi niya malilimutan. Maria, ang tanging nasambit niya, nanginginig ang boses, halong kaba at pananabik. Lumapit si Maria, tumigil sa tapat niya, at tumitig ng diretso sa kanyang mga mata. Pareho silang hindi nakapagsalita agad, tila sinusukat ng kanilang mga titig ang lahat ng panahong lumipas. Pareho silang naghahanap ng kasagutan sa isa't isa. Bumalik ako, mahina ngunit malinaw ang sabi ni Maria. Hindi na napigilan ni Andres ang luha na matagal nang ikinubli sa bawat gabi ng paghihintay. Ngunit bago pa siya makalapit, bumitiw si Maria ng isang buntong hininga. Ngunit Andres, hindi na tulad ng dati ang lahat. Parang huminto ang oras. Parang muling pinunit ng hangin ang kanyang puso. Ngunit hindi siya umatras, bagkus ay lumapit at marahang hinawakan ang malamig na kamay ni Maria. Sabihin mo sa akin. Kahit anong totoo, kaya kong tanggapin. Huwag mo lang ipagkait ang pagkakataon na makita ka ulit. Tumulo ang luha ni Maria kasabay ng pagpatak ng ulan. May asawa na ako, Andres, at may anak. Para siyang binagsakan ng dagat na walang humpay. Ngunit sa halip na galit o panghihinayang, mas matindi ang pagmamahal na naramdaman niya. Isang uri ng pagmamahal na hindi nasusukat ng oras, kahit pa ng mga pagbabago ng kapalaran. Tahimik silang pareho, tanging patak ng ulan ang naririnig. At sa katahimikan, bumalik ang lahat ng alaala. Ang kanilang unang sayaw sa liwanag ng lampara noong pista. Ang kanilang pagtawa habang namimitas ng mangga sa bakuran. Ang kanilang mga pangarap na nagsimulang lumipad ngunit hindi na tinapos ng panahon. Andres, pinilit kong bumalik noon, ngunit hindi ko kinaya. Pinili ako ng aking pamilya na ipadala sa Maynila. At doon, nakilala ko siya, ang lalaking naging asawa ko. Bawat salita ay parang sugat na muling bumukas, ngunit hindi siya sumuko sa pakikinig. Hindi niya kayang bitawan ang pagkakataong ito, dahil alam niyang ito na ang huling sagot sa lahat ng taon na tanong. Bakit ka nandito ngayon? Tanong ni Andres, halos pabulong, halos wala ng lakas. Dahil kailangan kong makita ka bago pa ako tuluyang bumalik sa buhay na pinili ko. Kailangan kong ipaalam sa iyo na hindi ko kinalimutan ang pangako natin, Andres. Sa puso ko, ikaw pa rin ang unang minahal. Ngunit hindi lahat ng pag-ibig ay para sa isang wakas. Napakagat si Andres sa labi, pinipigilan ang sarili na humagulgol. Napatingala siya sa langit, sa mga bituin na natatakpan ng ulap at sa krus ng simbahan na tila sumasaksi sa kanilang mga sugatang puso. Kung may Diyos na nakikinig, alam niyang ito ang pinakamabigat na gabing hihingin niya ng lakas. Marahang iniabot ni Andres ang singsing na hawak-hawak niya. Matagal na kitang hinintay, Maria. Sa bawat araw, sa bawat taon, ikaw lang ang laman ng isip ko. At kahit hindi ikaw ang magiging katapusan ng aking kwento, ikaw ang naging dahilan kung bakit ako nagpatuloy. Napaiyak si Maria, hindi alam kung tatanggapin ba o tatanggihan ang singsing na iyon.
Hawak niya ang kanyang dibdib, para bang ang bigat ng lahat ng alaala ay bumabalik sa isang iglap. "Andres, patawarin mo ako." Ngunit bago pa niya masabi ang susunod na salita, may narinig silang tunog na sasakyan mula sa kalsada. Isang ilaw ang kumislap sa dilim at isang tinig ang sumigaw mula sa loob ng jeep. "Maria! Nandito na kami." Nanigas si Maria, nagmadaling punasan ang luha, at saglit na lumingon kay Andres. Doon niya napansin ang isang batang babae na bumaba mula sa jeep, hawak ang isang maliit na payong, nakatingin sa kanila. "Mama! Halika na." Napatigil si Andres, tinitigan ang bata. At sa ngiti nito, para bang nakita niya ang isang piraso ng nakaraan, ang inosente at busilak na pagmamahal na minsang sila ni Maria ang may-ari. Tumayo si Maria, nanginginig ang kamay, at dahan-dahang binitawan ang kamay ni Andres. Ngunit bago siya tuluyang lumakad papunta sa anak, bumulong siya. "Hindi sinukat ng oras ang pagmamahal ko sa'yo, Andres. Ngunit hindi rin oras ang magdidikta ng ating kapalaran." Hindi na siya nakapagsalita pa. Tanging mga mata lang niya ang nagsumamo, mga matang humihingi ng isa pang saglit. Ngunit sa kabila ng lahat, alam niyang iyon na ang wakas ng kanilang pangarap. At habang papalayo si Maria, hawak ng kanyang anak ang kanyang kamay, naiwan si Andres sa hagdan ng simbahan, basang-basa ng ulan, hawak pa rin ang singsing na hindi kailanman naisusuot. Ngunit sa loob niya, may tanong na kumakain sa kanyang kaluluwa. Kung tunay ngang hindi nasusukat ng oras ang pag-ibig, hanggang kailan niya kayang dalhin ang bigat ng pag-asang iyon? At sa dilim ng gabing iyon, habang patuloy na bumubuhos ang ulan, naramdaman niyang may presensya na nanonood sa kanila. Isang presensya mula sa mga alaala, mula sa mga pangarap na iniwan sa lumang simbahan. At sa kanyang isip, muling umalingawngaw ang tanong na hindi pa rin nasasagot. Kung bumalik si Maria upang muling ipaalala ang kanilang pagmamahal, upang tuluyang tapusin ito. Naiwan si Andres na nakaupo sa hagdan ng simbahan, pinagmamasdan ang liwanag ng jeep na unti-unting naglaho sa madilim na kalsada. Kasabay ng pag-ikot ng gulong, parang hinahatak nito ang huling hibla ng pangarap na matagal niyang iningatan. Ngunit kahit ganoon, wala siyang naramdamang galit. Tanging katahimikan at bigat ng alaala ang naiwan sa kanyang dibdib. Huminga siya ng malalim, pinikit ang mga mata, at naramdaman ang malamig na patak ng ulan na tila lumilinis sa lahat ng sakit. Para bang ang simbahan mismo ang yumakap sa kanya, nagsasabing tapos na ang isang kabanata. Ngunit alam din niyang hindi naglaho ang pag-ibig na iyon, bagkus ay nagbago lamang ng anyo. Lumipas ang mga araw, at unti-unting bumalik si Andres sa kanyang dating pamumuhay. Bumangon muli tuwing madaling araw, lumabas sa dagat kasama ang mga mangingisda, at umuwi dala ang mga huli. Ngunit sa bawat alon na kanyang naririnig, may tunog na isang alaala, ang tawanan nila ni Maria, ang mga pangarap na itinanim sa dalampasigan. Sa baryo, madalas siyang nakikitang tahimik, ngunit may kakaibang ngiti sa kanyang mga mata.
Parang tinanggap na niya na may mga pag-ibig na hindi kailangang magkaroon ng isang wakas para manatiling totoo. Sa mga kapistahan, pumapasok pa rin siya sa simbahan, ngunit hindi na naghihintay. Gayon, nagdarasal siya hindi para sa muling pagkikita, kundi para sa kaligayahan ng babaeng minahal niya higit pa sa sarili. Isang gabi, habang nakaupo siya muli sa parehong hagdan ng simbahan, pinagmamasdan ang mga parol na kumikislap, biglang may dumaan na hangin na tila nagdala ng pamilyar na tinig. Andres! Hindi na siya lumingon. Hindi na niya kailangan ng sagot. Alam niyang kahit saan man naroroon si Maria, dala niya ang isang bahagi ng pusong hindi kailanman nasukat ng oras. At doon, sa gitna ng katahimikan ng baryo, sa ilalim ng mga bituin na muling nagpakita matapos ang mahabang ulan, tinanggap ni Andres ang katotohanan minsan. Ang pinakamalaking lakas ng isang pag-ibig ay hindi ang manatiling magkasama, kundi ang magpatuloy na magmahal kahit sa kabila ng lahat. Sa huling pagkakataon, kinuha niya ang singsing na matagal niyang iningatan, tinitigan ito sa liwanag ng buwan at dahan-dahang isinara ang kanyang palad. Hindi na para ibigay pa, kundi para ingatan bilang alaala ng isang pag-ibig na hindi kinain ng panahon. At habang pinapakinggan niya ang mahinang hampas ng alon mula sa dagat, nakangiti siyang nagbulong. Hindi sinukat ng oras ang pag-ibig ko. At sa puso ko, sapat na yon. Muling sumilip ang araw sa baryo, nagdadala ng bagong liwanag sa mga kalsadang basa pa ng ulan. Sa dalampasigan, tahimik na naglalakad si Andres, hawak ang lambat at pinagmamasdan ang dagat na ilang dekada nang naging kasama niya sa bawat paghihintay. Ngunit sa pagkakataong ito, wala nang bigat sa kanyang mga hakbang, tanging payapang pagtanggap. Habang binabagtas niya ang buhangin, naramdaman niya ang malamig na simoy ng hangin, tila may kasamang bulong ng mga alaala. Hindi na ito sakit, kundi alaala na nagbibigay lakas, paalala na minsan sa kanyang buhay, umiral ang isang pagmamahal na totoo at dalisay. Pagsapit ng hapon, dumiretso siya sa lumang simbahan. Umupo siya muli sa hagdan, ngunit ngayon ay hindi para maghintay. Pinagmamasdan niya ang mga bata na naglalaro, tumatakbo sa plaza, nag-agawan ng saranggola. At sa kanilang halakhak, naroon ang alaala ni Maria, buhay, masaya, at malaya. Kinuha niya ang singsing mula sa bulsa, huling beses na tinitigan ito, at dahan-dahang ibinaon sa tabi ng punong kahoy sa gilid ng simbahan. Dito ka mananatili, mahina niyang wika, hindi bilang pangakong hindi natupad, kundi bilang alaala ng pagmamahal na tumibok kahit lumipas ang panahon. At sa paglubog ng araw, habang ang kalangitan ay nagkulay kahel at ginto, tumayo si Andres at ngumiti. Sa wakas, natutunan niyang ang tunay na sukat ng pag-ibig ay hindi ang oras na binilang, kundi ang pusong marunong magmahal at magpalaya. At sa katahimikan ng dapit-hapon, naglakad siya pauwi, dala ang panibagong kapayapaan sa kanyang kaluluwa. Isang pag-ibig na hindi sinukat ng oras, ngunit mananatiling walang hanggan sa kanyang puso.